So ayan, kunin na natin yung ampalaya kasi nasisira na siya. Kunin na natin ang ampalaya. Ayan. Ito guys, pitasin na natin. Ayan. Kasi nasisira siya eh. Nasisira ang ampalaya. Kasi mainit. Pitasin na natin. Ayun. Yun, nilagyan ko ng plastic. Ayan, eto. <laughs> Tingnan nyo ba guys? Oink. <laughs> Nalaglag. Sira na. Nabubulok. Nabubulok ang ampalaya. Ang ampalaya ay nabubulok. Ayan. Pitasin na natin kahit maliliit. Ayan. Ito, hindi pa to. Ito yung kulubot. Ayan na niya, yan, nakain. Sayang. Nasisira. Ito, maliit pa to. Pero ano na siya. Guys, so naninilaw sa naninilaw sa init ng araw. Kaya pitasin na natin para hindi masayang. Ayan guys, oh. Sayang kasi. Ayun, pinitas na natin ang ating uh, ampalaya. Ayan, nanilaw siya. Oh. Sayang naman. Pitasin na natin. Tinatawag ako ni Amo. Nadidinig ko tinatawag ako ni Amo. Ayan. Para hindi masayang, pitasin na natin. Sayang sa init ng araw. Dumidilaw siya. Kaysa naman sa masayang. Pitasin na. Anihin na. O, diba? Anihin na natin.
Oh, dumidilaw sa init ng araw. Ayan o. Sayang. Nasisira. Ito pa isa. <laughs> Nalaglag yung cellphone ko. Ayan guys, oh, sayang. Kaya bago masira, pakinabangan natin yan. Pitasin na natin ang ating tanim. Hmm. Di ba? Ang ganda pa naman ng mga ano niya, tanim. Bunga. Yan guys, ang aking naani sa ating tanim na ampalaya. Dumidilaw siya kasi napakainit na dito sa U A E. Ayan o, sayang lang yung mga bunga. Sisira. Sayang, tingnan mo to yo. Lalaki pa yan. Sisira lang sa, sa ano. Ang dami pa naman ng bunga niya. Di na nakuhan lumaki. Ito pa oh. Masasayang lang. Kaya ayan, pinitas na natin. Para hindi masayang, mapakinabangan naman. Kahit konti. Pwede na yan ulamin. Lagyan natin ng, iginasa natin sa sibuyas, bawang, kamatis, saka itlog. Okay na yan. Pwede na yan. Huwag lang masayang. Yan na guys, ang ating na-harvest. Ito, nanilaw siya sa araw. Hindi pa, hindi pa siya dapat, uh, pitasin pero nanilaw na siya. Kaya pinitas na natin lahat. Masasayang lang lahat. Ayan o, nadilaw. Masasayang lang lahat. Total pwede naman pakinabangan. Ayan, pwede panlutuin yan. Pinitas na natin lahat. Sayang. Kasi mainit dito. Mainit na sa init ng araw. Sayang. Sayang naman kung maninilaw lang lahat. Pwede pa yan. Gagayatin natin siya at ilagay natin sa freezer. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin.
Pwede na yan kahit may dilaw na ganyan yan. Pag niluto mo sa apoy yan, luto pa rin yan. Diba? Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.